Pabili! Hala! May Bombay!
Ay, salamat. Dumating na yung parcel ko. Ang tagal ko na itong inantay.
Mama! May Bombay!
Ha?
Utang mo!
Tao po! Hulog nyo! Sarado ang pinto. Pero ang daming chinelas. Oh, may sandals pa. Tao po! Hulog po! Hulog nyo! Ang tao. Daming chinelas. Ah, ganun. Hindi kayo maghuhulog ah. Hindi kayo maghuhulog ah. Hmm? Hindi kayo maghuhulog ah. Hmm? Ha? Ah, ganun ah. Sige. Sige. Hmm?
Andun yung mga chinelas natin. Nititinda.
Oo nga. Tara, bilhin natin.
Oh, chinelas kayo. Sandals, bagong-bago. Bili na, bili na. Mura-mura.
Uy, uy, Bombay, pabili nga ng chinelas.
Oh.
Wala kaming chinelas.
Oh, ito 150. Ito 50 pambata.
Oh, 50.
50.
Walang tawad.
Wala na. Oh. Suot. Uy, sakto ah. Uy, ito.
Ayan, akin.
150.
Oh.
150. Oh. Uy, sakto din ah. Parang sinukat sa inyo yan ah. Oh, ito pa. Oh.
Oh, bilhin ko na rin yan.
Ito, lahat bilhin mo na. 1,000 na lang to.
Magkano ba yan?
1,000. Ha?
Oh, ito.
Bilhin mo na lahat?
Oh, bilhin ko na.
Oh, sige, sige. Oh, sa'yo na to lahat. Sa'yo na to lahat. Thank you ah. Kay, bilhin siya. Ubos agad yung pera ko. Ubos agad yung paninda ko. Thank you ah.
Welcome.
Oh, sa'yo to. Ito.
Oh, tama. Bitbitin mo na, Lot.
Oh.
Bitbit mo na.
Ayan, ito pa, ito pa. Libre, libre. Ayan, sa'yo. Ayan, thank you.